Kuya Popoy! Kiss naman! Kiss, kiss, kiss!
Huli ka!
Chief, ay hindi pa naman nadikit eh.
<laughs> Tsaka mo na padikitin after 10 years.
Hoy, Unggoy! Anong ginagawa mo dyan?
Aba, hindi nag-uunggoy-unggoyan. Tinuruan ko ang dalawa.
Oo nga, Jack. Halika, sumali ka.
Sige. May nasabi ba ako masama?
Eh, hindi, wala naman. Kaya lang pag naalala ko nung pareho kami naging ulila ni Christina nung mga sanggol pa lang kami, nalulungkot ako. Kasi dito nga kami nagkaisip at lumaki sa simbahan.
Kaya ang laki ng utang na loob namin sa orphanage na ito. In return, kami nag-aalaga, tapos nun, tinuturuan namin yung mga bata.
Ikaw nga pala, Jack. Ang pamilya mo nasan?
Eh, wala akong pamilya eh. Kasi wala akong pirmihang trabaho, kaya mahirap mag-asawa. Eh, ikaw, bakit wala ka pa ring asawa?
Naku, Jack. Wala pa sa loob ko mga bagay na yan. Ang mga batang iniisip ko ngayon.
Huwag kang magagalit ha, may itatanong ako sa'yo. Ikaw, Popoy, binata ka pa?
Ay, siyempre naman. Ikaw ba naman ang makulong ng 15 taon, makapag-asawa ka pa?
<laughs>
Anong nakulong?
Nakulong siya sa seminaryo. Magpapari sana yan eh.
Ah.
<laughs> Brad, matulog na tayo.
Gusto ko pang mag-unggoy.
Kung gusto mo mag-unggoy, humarap ka na lang sa salamin. Halika na. <laughs> Good night.
Thank you.
Salamat.
Salamat.
Salamat po.
Thank you.
Salamat.
Hoy,
Sandali lang.
Thank you.
Salamat ho sa inyo.
Mga kapatid, meron akong magandang balita sa inyo. Dahil sa laki ng halagang na-donate nina Jack and Popoy sa orphanage ng simbahan, palalakihin natin ang ating bayang punan. Nang sa ganon, patuloy tayo makapag-ampon ng mga batang walang magulang at walang permanenteng tirahan. Palakpakan natin sina Jack and Popoy!
Kuya Jack, kiss naman! Kiss! Kuya Popoy, kiss naman! Kiss! Kiss! Kiss!
Huli ka!
Chief, ay hindi pa naman nadikit eh.
<laughs> Tsaka mo na padikitin after 10 years.
Jack! Jack!
Bakit?
Jack, oh!
Huwag ka na mag-alala, pare Popoy. Ako na ang bahala sa misis mo.
Yun ang problema eh.
Ganon?
Ano ba yan? Aray!